Sabi ko, paano kung lalabas ako doon, pupunta kami sa market or somewhere. Sabi ko, makikita ko yung mga road doon. Eh, ayoko po, traumatic po.
Mm.
Kasi since kailan lang po nangyari.
<chuckles> Mm.
Tapos maalala ko kung saan ako naglalakad doon, saan ako natutulog, saan ako umuupo.
Traumatic.
Ay, ayoko po na, hindi pa po kasi ako ready na makita ulit yung area na yun.
Mm. Hmm. Mm.
<laughs>
Gustong-gusto yung mga roses.
Ah, gustong-gusto niya yung mga rose.
Gusto ko yung flowers. Kasi ang uh, huling may nagbigay sa akin ng flowers, matagal na po.
Matagal na. Buti na, buti na.
Ayun si Mami Rochelle.
Oh.
Eh, sana may card, no? Hindi, joke lang.
Oh. <laughs>
Hindi kasi, eh, syempre, it's a family friend who gave me the, the
Oo nga, dapat
Mm.
roses. So, flowers talaga.
Mm.
Uh, di ba, from people na talaga nag-care sa akin. Na talagang, I came out from the hospital and then somebody gave me flowers. Kasi, di ba po yung iba na nagpupunta ng hospital, nagbibigay sila ng flowers.
Mm.
Eh, kaso they weren't able to visit me inside the hospital. Pero ngayon, binigyan nila ako ng flowers outside the hospital. Kalalabas ko lang kahapon. So, talagang, talagang mismo gusto yung flowers.
<laughs>
<chuckles> Gusto niya yung flower pala.
Nay, ah, and Per, hindi ko kasi alam kung saan talaga tayo didiretso ngayon.
Hmm. Oo nga.
Gusto kong malaman kung ano yung ah, decision nyo rin.
Mm. Mm.
Gusto ko lang muna makuha yung idea galing kay nanay tsaka kay Per.
Oo. Ikaw pero gusto ka mong sabihin?
Ah, si Mami na lang muna. <laughs>
Eh, ang ano namin sana Daddy Frankie yung, um, wala akong ipin.
Manay, baba mo yung face mask. Okay lang, Nay.
<laughs> Ng ano, yung dati sabi may offer ka na dito sa Makati, na yung isang room ba na ano, eh, kung gusto mo, ah, naman kung i-offer mo sa amin yun, 'di rentahan namin.
Huwag ka na mahiya. Mm-mm.
Kasi ang sabi mo naman wala kang kung anong desisyon namin sa ngayon.
Mm-mm.
Kasi ang desisyon talaga namin na, ah, magrenta muna. For the meantime, na binebenta namin yung bahay namin dito din sa ano, yun.
So, gusto nyo dito sa Makati?
Oo, gusto ko noon pa gusto ko dito sa Makati, eh.
Kaso lang po, wala po kaming enough money, Daddy Frankie.
Mm?
Wala po kaming enough money to rent for now. Kasi po, ang gusto talaga namin po sa Makati dati pa po. Kaya lang po, alam po namin, mataas po yung price dito. Pero dito po kasi sa Makati, ang daming mga, ah, kumbaga yung exposure po kasi talaga dito, ibang-iba sa Batangas.
Mm.
So, since I grew up po in Manila, ay, kaya nung na-meet ko kayo, sabi ko talaga, iba pa rin talaga yung kilos ng mga taga Manila po eh.
Mm-mm.
Kasi si, si Mami Rochelle sila. Nung nakita ko sina Kuya Rab kahapon, sina Kuya Sam, sila pong lahat. Sabi ko, iba talaga yung mga taga Manila.
Mm.
Kasi I, I've been living in uh, Batangas for eight years.
<chuckles> Mhm.
Tapos, hindi ko po talaga na, kumbaga iba po talaga yung ano, yung culture kasi po.
Mm, environment.
Hmm.
At saka doon po ako nagkasakit na nagkasakit.
Oo.
Oo, paulit-ulit yung sakit niya.
So, hindi po talaga. Ayaw, kasi kung uuwi po ko doon, Daddy Frankie, matitrigger na naman ako.
Trigger.
Yes.
Baka mamaya kung saan na naman ninyo ako matagpuan later.
Oo.
Siyempre, stressful po yung environment doon. Baka mamaya, um, baka mamaya mag-relapse na naman ako. Eh, kasi, dapat po kasi sa akin, ano talaga, yung safe environment po.
Mm.
Nakakapagpahinga po ako. Eh dito po kasi, since Makati po kasi, ito po ay talaga iba rin yung culture kasi po dito dahil Manila to and Makati kasi is one of the best cities in Metro Manila. So, yun po. Kasi, ano, Daddy Frankie, kasi yesterday, you were mentioning about Cavite.
Mm.
And naalala ko po kasi, sabi ko kay Mama, doon ako rin-rescue.
Mm.
So, kung babalik po ko sa Cavite, sa shelter po.
Okay.
And tapos sabi ko, paano kung lalabas ako doon, pupunta kami sa market or somewhere. Sabi ko, makikita ko yung mga road doon.
Mm.
Eh, ayoko po, traumatic po kasi since kailan lang po nangyari.
Mm. <chuckles> Mm.
Tapos maalala ko kung saan ako naglalakad doon, saan ako natutulog, saan ako umuupo.
Traumatic.
Ay, ayoko po na, hindi pa po kasi ako ready na makita ulit yung area na yun.
Mm, mm. Mm.
Okay.
Kaya yun.
Mm. Eh, ako naman kung may i-offer ka sa amin na rentahan namin na place na for the meantime na binebenta namin yung aming bahay.
Kaya lang po, low budget talaga kami, Daddy Frankie.
Oo.
<laughs> Mm, i-aano namin.
Since yung pension po ni Mama not enough, and then ngayon po kasi ang dami pa po namin utang since po nung nalugi po yung business namin noon.
Huwag mo munang isipin yung mga utang.
Mm.
Opo.
Gaya ng aking sinabi, ah, kaya nandito ang Team Daddy Frankie at sa gabay ng ating Panginoon, malalagpasan natin yan, no? Ayokong nag-iisip si Pearl ngayon.
<chuckles> Kaya nga sabi ko iwa 'wag mo na 'yan mag-isip ng mga
Yun nga din.
Ah, huwag nang isipin.
negative na ano, mm.
Ayan.
Isipin mo yung gumaling ka ng tuluyan.
So, yon mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, ito yung aking sinasabi na ayaw ko muna nga magsalita kasi gusto kong makausap si Pearl and ah, Nanay Amy kasi yung gusto ko po talaga is kung ano yung gusto nila, kung ano yung gusto ni Pearl para lubos-lubos din po ang ah, pagtulong natin kay Pearl. So, gaya ng sinabi, uh, na problema po si Pearl kasi gusto nga nila dito sa Makati. Pero ang problema nila mga kababayan is zero balance talaga. Tsaka maliit lang naman ang pensyon ni nanay.
<laughs> Mm.
Pero gaya na aking sinabi mga kababayan, pag-uusapan din namin ni Aling Rochelle kung ano yung pinaka-best para kay Pearl and Nanay Amy.
Hmm.
At alam ko nandyan kayo na hindi nyo kami pababayaan, no? So, paano nga ba? <laughs> Okay.
Mm.
Nahiya po ako kay Mami Rochelle talaga kasi feeling ko po ang laking abala na po namin sa inyo.
Hindi po, hindi.
Mm.
<chuckles>
Kasi talagang nakwento sa akin ni mama kung paano niyo po inalagaan si mama talaga nung wala ako sa hospital.
<chuckles> Hmm. <chuckles>
And, uh, nagpapasalamat din po ako sa National Center for Mental Health talaga kasi nakita ko po talaga yung pag-aalaga nila sa patients and uh, yung fund talaga na binibigay ng government sa N C M H talagang nakikita, na-experience po talaga namin.
Mm. Mm.
And uh, uh, doon ko nakita na ano, na kung magagamit lang po yung fund ng government talaga ng maayos, talagang marami po matutulungang tao. Sobra po.
Mhm.
Kasi recipient, isa po ako sa recipient talaga ng natulungan ng hospital na yun.
Oo.
And uh, nagpapasalamat po ako na you brought me all to the right place. Opo. And then si Daddy Frankie, kayo po yung naghatid sa akin sa hospital na I felt na may family ako na nag, nagdala doon.
Mhm.
Hindi ambulance po yung nagdala po sa akin sa N C M H, kundi talagang a group of people who cared for my mom and for myself na talagang nandun yung love ng family na you brought me to the hospital.
Mhm.
Kasi hindi po ano eh, uh, kasi kung uh, ambulance lang, uh, hindi po eh. Kasi I remember talaga na how, how you took care of me. Uh, doon pa lang sa Alfamart na inahabol niyo ako. And then yung mama ko talagang, she was, uh, yung voice ng mama ko talagang, anak, uh, uwi na tayo. Ay, ano ba yun? Sabi niya, ah, uh, uh, halika na anak. Talagang ano yung voice niya talagang, talagang nandun yung sadness, yung talaga yung pain.
Mm. Mm.
And then, eh, yung nakita ko po doon sa vlog na talaga yung pagbaba ko ng van, talaga, I was really scared. Inaabot nila ako. And then talagang, ano po, um, nandun, sina Daddy Frankie, sina, lahat po kayo nandun nung time na yun na uh, isasakay niyo ako sa sasakyan. Uh, ta- takot pa nga po ako na sumakay eh, kasi sabi ko, uh, gusto ko yung ito, yung nagtuturo pa ako ng ibang sasakyan.
Ah. Oo.
Tapos ay, wala ako sa sarili ko noon, akala ko, papatayin ako sa expressway. <laughs> Ayun po.
<chuckles>
Pero talaga you brought me to the right. Tapos si, si kuya po na nagda-drive, talaga na-drive niyo ako doon sa hospital na, although natutulog na ako, patulog na ako doon sa sasakyan.
Oo.
Talaga nadala niyo po ako sa, sa hospital ng talaga hanggang sa loob and then uh, i-admit na ako. Talagang andun po, hindi niyo ako iniwan. And then, uh, naalala ko talaga yung sinabi ni Daddy Frankie, ulitin ko lang, yung sinabi niya na, uh, hindi ko kayo pababayaan ng mama mo. And it's very rare po for, uh, for a stranger na mag, magmamalasakit mo ng gano'n. Kasi ang dami dyan nasa posisyon. Hindi naman po sa pag-ano, ang dami dyan nasa posisyon. Yung iba nga po na mga ano pa, mga lingkod pa ng simbahan, hindi naman po nakakatulong. May mga ano lang, parang Ah, ah, syempre, you, you somehow parang may disappointment ka din kasi kung sino pa yung na-expect mong tutulong po sana, hindi sila talaga yung pagdating ng ano ng kahit pangangailangan mo, hindi sila yung nandyan. And then I just, sorry, I just have to be honest po kasi uh, meron dyan iba sensitive pa na hindi sila nababanggit. Eh, talaga naman po kasi pagdating ng oras, alam mo rin yung treatment po kasi sa'yo ng tao ng panahon ng pangangailangan mo, hindi mo makakalimutan po yun. So, uh, nakita ko lang yung patience po ni Daddy Frankie, tapos sila po nakasama ko sina Kuya Sam, sila po, sina si Kuya Risky, Risky, Risky.
Risky.
Kuya Risky, tapos Kuya Ramil, wala siya dun eh. Wala siya dun.
Oo, si to si Ro ano, si Tony, ah, si Tony.
Hindi kaya wala ka nung time na yun, di ba? Pero, pero, ayan. Siyempre, their team, I acknowledge the team of Daddy Frankie and si, si Mami Rochelle. Na eto nga, may flowers pa ako ngayon. I, I did not expect mo na magkakaroon ako ng flowers.
<laughs> So, ganito na lang.
Mhm.
Ah, punta tayo sa ano, sa Tylo.
Saan po yung time?
Diyan lang sa bahay.
Ah, pero ito po, hindi pa po ito yung bahay.
Okay. Ah, bali,
Akala ko kasi sa likod nito yung house.
Tindahan niya. <chuckles>
oo.
Hindi ba po?
Kung saan kayo titira, doon tayo pupunta.
Ah, okey.
Ah, okay. Salamat.
Salamat.
Okay.
Maraming salamat.
Pero ang problema, iniisip ko kasi wala, zero balance din ang gamit doon. So,
Ay, okey lang yun. Oo, okey
Okay lang po yun.
unti-unti magpo,
lang.
Sanay kami.
unti-unti tayo magpo-provide.
Okey lang yun.
Okay. Let's go.
Hindi kahit nga po sa cellphone, hindi naman po kami maano po sa gamit sa bahay kasi uh, nasanay naman po kami sa simple lang po na environment.
Mm-mm. Pero ang pinakamaganda dyan, at least hanggang maging maayos ang lahat, di ba? Tara, doon natin pag-usapan ulit. Oo.
Na ako po ay na, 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 naiiya na po talaga ako sa inyo kasi opo, opo, naiiya na po ako sa inyong dalawa po.
No, huwag mo isipin yun. Sasamahan ka namin hanggang uh, maging maayos. Siyempre, kay nanay din, siyempre. Alam kong mahihirapan si nanay sa edad niyang yan.
Salamat.
No? Okay, tara. Doon tayo sa sasakyan. Sakay tayo ulit. <coughs> So, ayun mga kababayan, no, narinig, narinig ninyo po yung uh, narinig ninyo po yung kahilingan ni Pearl Joy at saka si Nanay Amy. So gaya ng aking sinabi mga kababayan, uh, ito po yung uh, malaking uh, responsibilidad.
Na hindi ko alam kung kakayanin ni Daddy Frankie, pero alam ko hindi tayo pababayaan ni God. Kasi gaya na aking sinabi, uh, zero balance po talaga ang mag-iina. Maging sila, hindi nila alam kung paano sila magsisimula. Pero ang pinaka uh, best na nangyari is gumaling na si Per. Pero ito nga po yung pinaka mahirap na naman is kung paano natin sila tulungan para mapagsimula muli. At gusto nga ni uh, Nanay Amy na makalayo doon muna sa Batangas at nag-decide sila na ibenta na yung bahay nila doon kasi doon natitrigger si Pearl Joy. Pero sa araw na ito, yan mga kababayan, pansamantala, uh, dito muna sila sa shelter ni Daddy Frankie, which is dito sa shelter ng Makati, no? So, samahan nyo pa kami mga kababayan kung ano ang pwedeng gawin. Ayan. Sa mga gustong uh, mga kababayan, sa mga gustong magpaabot ng tulong para kay Per, bukas po ang pintuan dahil alam ko hindi ko kakayanin mag-isa ito. So, lalapag ko po yung uh, mag-message lang po kayo and then GCash number para kay Per. Dahil yung uh, bahay na ibibigay ko, yung room na ibibigay ko sa kanila, as in wala pong gamit talaga. So hindi namin alam. Pero sabi naman ni Per, uh, hindi naman sila maselan, sanay po sila. Pero syempre, pangit din po kung wala man lang silang mga upuan. As in, wala talaga silang gamit doon mga kababayan. Kaya uh, sa mga may mabubuting kalooban dyan na magpaabot ng tulong sa family ni Per para tuluyan na sila makarecover. So, maraming maraming salamat. Diretso tayo mga kababayan, samahan nyo kami hanggang sa bahay, room na pagdadalhan kay Per. No? Let's go! Medyo, oh. Tara, tara.
May taas pa pala.
Medyo maliit lang to.
Ay, malaki na to sa amin. Oo.
Okay, pero tapos wala pa tayong gamit.
Dito na anak mo na ilagay.
Hindi, okay lang po. Okay lang po. Oh, this nice na po.
Okay lang yan.
Enough na po ito sa amin ng mama ko. Maraming maraming
Bag
Oo, may baba pa siya, may taas.
salamat po. Grabe, nakakahiya.
Kukuha, kukuha lang tayo ng ano, electric fan, upuan.
Anak ko yun.
So, ba sige na, itignan mo na eh.
So, umakyat pa.
Ingat ka lang.
Hindi, sige lang, mother.
Ayan.
Ikaw na lang umakyat. <laughs> Grabe si mama yung tuhod eh, no?
Eh, okay naman.
Okay naman.
Okay na lang. Tayo lang ng dalawa.
Hmm?
Opo.
Sobra po.
Excuse me.
Okay.
Eh, naka, pero nakatulog naman po kayo, diba? Mukhang buhay kayo lahat eh.
<laughs> Oo. Kasi sila, nakarating sila sa shelter one, alauna ng gabi, ay madaling araw, tapos bumalik dito. Pero okay na yun, huwag mo kami alalahanin.
Mm.
<laughs> Ano na, okay na to dito?
Mm. Kaming dalawa na naman kaya
Okay na po kami. Okay na okay po,
Oo.
ano eh, okay na okay.
Daddy Frankie. <laughs> Maraming maraming salamat po.
<laughs> Kaya kay Daddy Frankie. Yeah. Oo.
Hindi po.
Pero dito, Daddy Frankie, ay meron pong, yung, si- I forgot kasi, yung Bethany, uh, Bethany Bible, Bible School or something, dito lang rin po yun sa Makati.
Ano yun?
Sino?
Parang, hindi, meron po kasi ako nakita na bookstore, Christian bookstore po sa Facebook. So gusto ko po sana makadaan kami doon. Pero around the area lang naman po, pwede kami.
Pwede naman nating hanapin kung saan.
Mm.
Opo.
Kasi hindi, hindi ako pamilyar.
Mm.
No.
Kasi ano po, na kami po ni Mother eh, nung nawala po kasi ako sa sarili ko that time, ah, na nasira po yung Bible ko. So, eh, nakita ko, ayoko kasi po na talaga mawala yung relationship ko kay God. Kasi kung hindi po dahil kay God, wala po kung, hindi po ako ngayon.
Mm.
At saka gusto ko po i-acknowledge na ah, yung tao, mga tao po na ginamit po ni God para masave ako that time, kayo-kayo po yun eh. Kaya sabi ko, yung paglabas namin ng hospital, isa talaga sa mga gamit na kailangan meron ako ulit, yung Bible po.
<chuckles>
Mm.
Kasi po, eh, kung hindi po sasalita rin po ng Diyos nung panahon na yun, ano po eh, kasi I still had my consciousness, pero kung hindi po ako ah, kumapit din po dun sa promise ng Panginoon ng protection, talagang ano po, talagang, ah, kaya sabi ko talaga, kayo po yung ginamit.
Mhm.
Oo, totoo yun.
Kasi sabi ko kung hindi po talaga, imagine na nakita ko na meet ko si na Daddy Frankie, hapon na po yun eh, gabi na po yun eh.
<chuckles>
Mm.
Mhm.
Tapos nung sinave niyo ako tanghali, morning. Sabi ko, eh kung gabi po nangyari yun, hindi talaga niyo ako mapapasama eh.
Mm. Oo.
Mhm.
Magwawala talaga ako. At saka halos tadyakan ko po yung pintuan ng L three hundred. Kasi I was really scared po talaga.
Mm.
Eh, pero dahil po ano, ah, eh siguro, ano na rin ni Lord yun, na maisakay na talaga ako sa sasakyan nung time.
Mm. Mhm.
Kasi ang dami po talaga nag-try na habulin ako.
Oh.
Hindi talaga <laughs> nila ako mahabol.
<laughs>
Pero I believe na the Lord did not uh, let others to rescue me that time because the right people to rescue me was the, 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 the team of Daddy Frankie. And this is not to flatter Daddy Frankie, but uh, nakita ko sa YouTube, meron pala mga charity vlogger din na sinasabi. Kasi there are people na they're vlogging, ang dami naman dyan sa Facebook kasi magva-vlog ng kilikili nila. Who cares about your underarm? Parang, I mean, di ba? Hindi, sinasabi ko lang po yung totoo kasi ang dami dyan magpo-post ng vlog. Ayoko ng basher sa utang na loob po. Pero sinasabi ko lang, meron dyan kasi magva-vlog.
Naghuhugas ng pinggan, tapos naglalaba, labas ang dibdib. Parang, hello, anong magagawa namin sa dibdib mo? At saka sa kilikili mo. Parang, hindi ka naman, wala ka naman sense, umalis ka dyan. Papasikip ka lang sa YouTube.
<laughs>
Eh, yun po. Parang wala lang po. Pero ano lang kasi, ah, tapos naalala ko po yung sinasabi niyo may nambabash. Meron din ako nakita ng bash talaga sa YouTube.
Hmm.
Na sabi nila, bakit daw ganyan-ganyan, ah, meron pa raw ganun. Pero sabi ko, yung, yung pagbablog ni Daddy Frankie, maliit na bagay lang yun kumpara dun sa talagang effort na ginagawa niyo po para makatulong. Kasi imagine, pupunta ka sa malalayong lugar tapos magaga-, magagasolina kayo. Kung talagang wala kayong heart sa ganung ginagawa niyo, I mean, gagasolinahan mo ba yung sasakyan mo? And then, ang laki-laki po ng sasakyan na dala niyo. And then, you're a team of people. Then, syempre, lalabas kayo, kakain pa kayo. I mean, uh, you're not spending, uh, just a little effort for, for something na hindi naman ninyo, uh, talagang gusto. And, uh, ang masasabi ko lang po, sabi nga po ni Mama sa amin, yung blessings naman daw po na babalik sa inyo, talagang ano. And then, naalala ko lang po na, uh, kayo yung mga tao na talagang, eh, talagang sinasabi ni Mama na dahil nga blessings talaga ang babalik sa inyo, talagang blessings talaga ang babalik po sa inyo. Kasi yung ginagawa niyo po pagtulong sa, sa amin, talagang, ano, nakita ko po kasi yun sa mga vlogs na, uh, mga kagaya ko rin yung
Hmm.
Yeah.
nandun po. At saka, ayun po.
<laughs> Okay. So, ganito.
Ang daldal ko, pasensya na po, magaling na po kasi ako eh.
Ah, okay lang. Ayun.
<laughs> Ayun po.
<laughs> Yan.
Hindi ko na
Praise to God talaga. Thank you, Lord. Ah, sana tuloy-tuloy tayo, per.
Salamat. Opo.
Ah, keep on praying. Stay strong para din kay nanay.
Mm.
No? At ah, thank you.
Hmm.
Dahil may isang nanay na never talagang iniwanan ng anak.
Salamat din po. Mm.
Opo, marami pong salamat.
Thank you talaga kay nanay.
Salamat.
Yan.
Praise God.
Opo. At saka yung patience din po ni Mama talaga na hindi niya ako pinabayaan.
Mm.
She never stopped praying.
Yes.
Mm.
Na, ah, yung talagang meron nga dyan, ina-advise na raw siya, pabayaan na lang daw ako. But she did not listen.
Hmm. Yes, diba?
Mm.
Nandun pa rin yung, yung, yung love niya.
Hindi ako favor sa ganun kasi magulang din ako, no?
Mm, siyempre, oo.
Hindi maganda yung ganong advice. Bakit? <laughs> Ang gagawin natin sa anak natin, bakit natin pababayaan?
Kaya nga.
Di ba? So, hindi maganda.
Ang concern nandun pa rin.
Oo.
Mm.
So, sa ngayon mga kababayan, ah, hindi ko alam kung paano magsisimula ulit at di ko alam kung ano sasabihin ko. Pero ngayon gagawa tayo ng paraan paano magkaroon ng uh, higaan, tsaka dito upuan, no? Pero pasensyaan nyo na tong bahay na pansamantala, sige.
Hindi po, this is, this is, uh, more than enough po para sa amin.
Okay.
Oo.
Pero unti-unti, sa tulong ng Panginoon, tsaka tulong din ng ating mga kababayan na may mabubuting kalooban is magiging okay ang lahat.
Salamat. Mm. Oo.
No?
Maraming salamat.
So, yan mga kababayan, ah, pansamantala, ah, puputulin ko muna yung ah, usapan natin na ito at ah, kita-kits po tayo sa susunod na videos namin kasi mag-uusap pa kami ni Pearl regarding sa mga gamit, kung paano kami maghahanap ng mga gagamitin dito. Pero may karton na kami dito hihigaan.
Sabagay meron ng mga
<laughs> Oh, may pansamantala may karton na kami ditong hihigaan.
<laughs> Oo nga.
Oo.
Yan.
Hindi, kaya nga ako sa tiles ng Daddy Frankie.
Oh.
Pwede na.
Meron kaming uupuan.
Oo.
Ika. Yan. Ayan. May upuan na kami dito, ano? So, ayan. Meron pang buntot ng isda.
Ayan, may karton. O sa bagay, oo nga, kasi malamig po yung tiles talaga sa
Mm, malamig.
Hmm.
gabi. So,
Oo. Wala talaga akong masabi mga kababayan. Kita-kits po tayo sa next upload ng uh, videos ng Daddy Frankie. Ayan, maraming maraming salamat. Thank you din kay Aling Rochelle. Thank you sa gift niya kay Pearl. Uh, napasaya namin si Pearl kahit maliit na bagay. <laughs> Okay. Sige, bye-bye po.
oh, bye-bye.
Bye-bye.